Hi everyone! Happy Valentine's Day! Oh, malungkot ka na naman kasi nag-iisa ka. Huwag ka nang malungkot. Kasi marami tayo. Marami tayong nag-iisa. Pero alam mo, kahit nag-iisa tayo, it doesn't mean that we cannot be happy anymore. Hindi na tayo pwede maging masaya. Actually, pwedeng pwede pa. Lagi ko nga sinasabi sa sarili ko, you cannot defend your happiness to anyone else because you alone, you can provide happiness on your own. Naniniwala din talaga ako sa kasabihan na happiness is a choice. So, pwede mo palang piliin ang kaligayahan kung gusto mo talaga. Although, malaking factor din talaga na may mga partners tayo, may mga boyfriend, girlfriend, at may mga loved ones, 'di ba? Iba din yung kasiyahan na binibigay sa atin. Pero habang single tayo, ito para sa lahat ng single ha. Habang single tayo, habang nag-iisa tayo, you have to enjoy your life to the fullest. I-enjoy mo muna yung pagiging single mo. Kasi balang araw, pagbibigyan na ng pagkakataon ng Diyos sa'yo na magkakaroon ka ng partner, mag-iiba na po ang mundo. Kaya habang ngayon, single ka pa, you have to do everything what you want to do. Dapat seize the moment. Dapat i-enjoy mo lahat. Kasi alam mo, ang Diyos, binibigyan ka talaga ng panahon para mahalin mo ang sarili mo. Kasi pag may mga partner, may boyfriend or girlfriend ka na, may asawa ka na, mag-iiba na po ang mundo mo. Your priority depends on your family and not on yourself. Nagiging iba na po yung priority natin. Kaya habang single tayo, you have to seize the moment and make out of it. Dapat magiging masaya ka para at least hindi mo na pagsisisihan kung nandun ka na at may asawa ka na at may mga partner ka na sa buhay. Kasi mag-iiba talaga ang buhay pag may partner. Oo, hindi mo na pwedeng gawin ang gusto mong gawin kasi nakadepende na talaga sa mga priorities natin, di ba? Kaya habang single tayo, habang nag-iisa tayo, we have to love ourselves. Mahalin natin ang sarili natin. Para pagdating ng araw, magmahal tayo ng iba, pwede na natin i-share ang pagmamahal natin sa kanila, lalong-lalo na sa partner natin. Kaya habang may pagkakataon, you have to love yourself. Mahalin mo ang sarili mo. Mahalin mo ng lubos. Mahalin mo ng sobra. And then after that, pag sobra na talaga yung pagmamahal mo, you can share it to everyone. Pwede mo nang i-share sa partner mo, sa asawa mo. At ito ang pinakamaganda ha, pag mahal mo ang sarili mo, kahit masaktan ka at kahit saktan ka ng asawa mo, hinding-hindi ka matitinag. Kasi buo ka. Ikaw mismo, alam mo na mahalaga ka. Kaya happy Valentine's Day.